Hello guys, dito kami ngayon sa may Sambiray Port. Bangkarera daw kasi ngayon, kaya nandito kami sa may Sambiray Port. Manonood lang kami ng bangka, karerahan ng mga bangka. Kaya bangkarera. Bangkarera guys. Kasama ko pala ngayon dito si Manang Trili at sister ko. Dito kami ngayon, nasa may ano kami ng puno. Sumisilong kami. Kasi napakainit. Ay siya nga pala guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe. Paki-like and share mo na rin yung mga video ko. Ayan. Thank you. Halika, panoorin natin yung bangkarera. Ayan, may eroplano pa. Maingay kasi may eroplanong dumaraan. Dito kasi yung landingan ng mga eroplano. Papunta doon sa may Caticlan Airport. Dito talaga sila dumadaan. Ayan. Pag magla-landing na yung Caticlan, ay kayong airport mula Maynila to Caticlan. Ayan, dito sila magla-landing. Ito yung pinakadaanan nila sa dagat. Ayan nga guys, andito na nga tayo sa may Sambiray Port. At ito na nga po yung pantalan. At ayan nga po yung Sambiray, yung tarpaulin nila, Sambiray Pip Pip Biniray. Ewan ko ano yung Biniray. Ayan, ang pantalan guys. Yan yung agenda na dadaanan ng mga bangka. Ayan. Yan yung iikutan ng bangka. At iyan na nga yung mga bangka na may mga layag. Karerahan na sila diyan. Kanina pa raw niya nagsimula. Hindi namin naabutan. Ayan na nga guys, oh. Ang ganda tingnan yung mga bangka na yan. Diba? Ang ganda lang tingnan.
Dito sa dagat. Yung mga bangka nag-uunahan. Ang bangka naman na ito ay nasiraan daw. Paano kasi may bumangga daw kasi sa kanila. Kaya ayan, quit na sila. Ayaw na, suko na. Dito na uli kami guys sa may lighthouse. Sa may puno nga kung saan kami tumambay kanina. Kasi masyadong mainit sa pantalan. At ito nga, napansin ko nga itong motorboat na ito. May mga sakay itong turista. Galing ito ng Boracay Island. Sa may Boracay nga po. Dadalhin niya mga turistang yan. Siguro isa sa mga activities na kinuha nila ay ATV. Sa barangay Nabaoy. Andun kasi sa barangay na yon yung lahat ng mga ATV nga kung tawagin.
Bukas ang puwet. Dugi, nainitan. Initan ka, Dugi.
Sa sobrang init ng panahon, ayan, naligo sa dagat si Doggy Doggy. Oh. Diba? Ang galing din niya, oh. Siya na yung kusang lumangoy.
Ang galing oh.
Siya na yung kusang naligo.
Sa pinaliguan ng amo niya, kaya siya na lang. Ito. Init, Toge.
Ang galing naman ni Doggy.
Initan siguro ang ayaw.
Nainitan yan. Ang galing-galing naman ni Doggy Doggy, oh. Finish na. Oh, wiggle, wiggle.
Company. Tapos na, Dugi, ligo. Kaya pala malinis balat mo, eh. Ligo ka pala palagi.
1 hour later.
Balikan natin yung bangkarera. See you. Ayan, dito tayo. Bumalik tayo ngayon dito sa may pantalan. Ito raw ata yung nanalo.
Ito yung bangka na nanalo guys. Titingnan nga natin. Sila ang winner. Sila yung winner. Bangka nila yung nanalo. Ayan. Sila yung nanalo. At ito nga guys yung sinasabi ko na landingan. Ayan, may eroplano na namang dumaan. Ayan. Pangalawa naman to. Pangalawa yan. Ayan yung eroplano, labas na gulong. Second runner-up. Champions. Ito naman yung pang third place. Yang bangka na yan paparating sa pangpang. Pangatlo siya. Ayan. Siyempre, congrats. Congrats sa kanila. Ay, Blue Eagle. Nanalo si Blue Eagle. Pang fourth yan. Yung bangka ni Manang Trilly, kapatid ni sister yon, si Manang Trilly. Hindi pala panalo yon. Fifth place kasi siya, kaya hindi nakapanalo. Very sad, pero ganun pa man. Nag-try sila, 'di ba? Sali-sali lang din. Nakasakay lang naman sila eh. Ayan guys. Ayan, uwian na yung mga bangka. Kasi ang awarding daw ng mga nanalo ay sa piyesta pa. Sa May 15 daw ang piyesta dito. Sa may plaza. Doon daw i-award yung mga nanalo dito sa Bangkarera. Na ginanap nga dito sa may Sambiray Port. Dito lang sa Malay, Aklan. Ay, correction daw pala. Sambiray, Malay, Aklan. Ganun daw ang tamang pronunciation. Sorry po.